Sa gitna ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa Canada, isa raw sa bawat apat na Canadians ang merong side hustle para magkaroon ng dagdag kita ayon sa isang bagong survey. Kung paano pinagsasabay ng ilang Pilipino sa Canada ang full-time job at iba pa nilang trabaho, sa report ni Teresa Barrera.
Sa tindahang ito sa Surrey, British Columbia, nagbebenta ng pagkaing Pilipino si Nino at Terry Jimenez pagkatapos ng kanilang full-time job. Isa lang sila sa maraming Canadians na merong side hustle o gig work para magkaroon ng dagdag kita.
Kahit na medyo challenging, eh, kapag nandito kami sa pwesto namin after work, it's very fulfilling kasi parang nare-relax kami and then parang nakakapag-serve din kami sa mga customers namin. So yung happiness at saka yung passion namin, andun pa rin.
Kahit meron full-time job sa umaga bilang hygiene technician at packaging worker, ang mag-asawang may-ari ng Go Migs Kitchen, ang pagluluto ng mga kakaning Pinoy daw ang passion nila.
Specialty po namin dito sa Go Migs is yung puto bumbong, bibingkang galapong, at saka cassava cake po.
Nagsimula raw ang idea para sa negosyo sa Laguna sa Pilipinas. Dinala ng mag-asawa ang kanilang mga pangarap para sa Pinoy Kakanin Small Business sa Winnipeg noong 2019. At nang lumipat sila sa Vancouver noong 2023, ginamit daw muna nila ang kusina sa kanilang bahay para magluto. Ngayon may storefront na sila sa loob ng isang indoor skateboard park sa Surrey.
Alam po namin na marami pong mga kababayan na hindi po nakakauwi ng Pilipinas. So, kaya po kami nag-decide ng ganito para yung mga ganitong kakanin, hindi na natin ma-miss pag umuwi tayo ng Pilipinas.
Sa isang bagong survey na kinumisyon ng H&R Block kung saan halos 2,000 Canadians ang tinanong na pag-alamang isa sa bawat apat na katao sa bansa meron side hustle o paraan para magkaroon ng dagdag kita labas sa kanilang pangunahing trabaho. Bagay na ginagawa rin ng mag-asawang Hemedes.
Hindi pa rin kami tumitigil sa trabaho namin kasi syempre sayang din naman yung mga benefits tsaka yung sooner or later pagka kami nag-retire, at least may pension. Pero yun nga, itong side hustle naman namin ito, malaki na itutulong sa aming pamilya, lalo sa mga kamag-anak namin. Pwede kami magpadala ng pera.
Kahit mahaba raw ang oras ng trabaho ng isang gig worker at small business owner, oportunidad daw ito di lang para makatulong sa pamilya kundi pati na rin sa ekonomiya ng Canada.
At the end of the whole month, masasabi mo mas maganda pa rin ang kikitain mo as compared sa regular job mo lang.
Karamihan ng kita ng mag-asawa na pupunta raw sa pamilya at sa kanilang tatlong anak. Isa na rito si Miguel na may autism na naging inspirasyon din sa likod ng pangalan ng kanilang negosyong Go Migs Kitchen.
Huwag tayong titigil, anumang hadlang, anumang pagsubok. So, manatili tayong matatag ang loob at ituloy lang natin yung pangarap natin.
Teresa Barrera, OMNI News, Surrey.